Good morning, guys! Gulay na naman ang aking niluto ngayon. Yan siya, guys. Sari-saring gulay. May mung beans, may kalabasa, may ampalaya, at may eggplant. Yan siya, guys. Ginataan ko po siya, guys, dahil para sa akin, ang mga ganitong gulay ay mas masarap kapag gata ang iyong gagamitin sa pagluluto. So, ayan guys, nilagyan ko siya ng pritong dilis para lalo siyang magiging masarap at malinamnam. Ayan guys, konting halo lang, guys. Ayan oh, tingnan nyo ba guys, di ba? Parang ang sarap-sarap niya, guys. Guys, hindi ko na pinakita yung umpisa ng aking pagluluto dahil alam naman ng lahat na kapag tayo ay nagluluto ay mayroon sibuyas, bawang at luya at siyempre yung pampalasa at asin. So, ayan siya, guys. Konting halo-halo lang siya, guys. So, ayan, malapit na maluto yung gulay, kaya nilagay ko na yung aking talbos ng kamote. Ayan guys, maraming klaseng gulay ang ating niluto ngayon. Yan po ay mas sustansya. Sabi nga nila, gulay is life. So, ayan guys, konting halo lang siya, guys. Hindi na natin tatakpan dahil maluluto rin yan sa init ng sabaw. Ang talbos ng kamote ay mabilis lang yan siya maluto at mas masarap kapag hindi siya yung latang-lata na. So, ayan siya guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat.